Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog, and for today's vlog, gaano na karami yung mabibili ng 1,000 ngayong panahon na ito. June 2024, ano bang date ngayon? 15 ata. Tingnan natin kung ano mga nabili ko sa halagang 1,000. Una na dyan, tinapay. Tinapay na putok. Ang lambot, sana bago. 20. Tapos, bumili ako ng Coke na 1.5, 60. Tapos, asukal, equal 1/2 kilo, 40. 120 na guys. Tapos, bumili ako ng mansanas na 5 piraso, tig 10 ang isa, 50, 170 na. Ito. Bumili akong pansigang na gulay. 10 yung isang pirasong tali ng sitaw na may haba na isang yarda. Okay na. Tapos, ilang piraso? 8 piraso, 10 piso. Tapos, kangkong, 10 piso din, 20. E di, 190 na. Lagay ko muna dito kasi mamaya huhugasan ko to bago ko ipasok sa ref. Tapos, bumili ako ng ano to, sibuyas, 50 to. Tapos, 3 pirasong siling pansigang, ay apat pala, 5, 65. Ilan na? 190 plus 65. 255. 255 na. Pagkatapos, 260 na lahat. Ay, oo, 260 kasi bumili ako ng dahon ng ampalaya pang munggo kasi Biyernes ngayon. Magmumunggo ako mamayang gabi. Ilan na? 255 to 6, 255 to 65 na.
Tapos, bumili din ako ng luya. Tapos, yung panggata na nasa Tetra Pak. Tapos, sayote. Itong lahat ng to, itong isang supot na to, 80. Ay, nadagdagan pa ata ng ano, ng luya. Siguro 100. Di 365 na. Tapos, bumili din ako ng pechay, 10-10, kasi mahal daw ang pechay ngayon. 20 to. E di 385 na siya. Tapos, kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayon, guys. Limang piraso. <clears throat> Limang piraso, tapos 40. Di 315 na. 365 plus 40. 365 plus 40. 405 pala. 405. Tapos, 405. Tapos ito, ano, 86. 411. Munggo, ay, munggo. 411. Ano, pansahog ko lang sa munggo mamaya. Kaunti lang kasi pampabango. Hindi naman na ako masyado sa baboy kasi nasanay na dyan sa Middle East na tagal-tagal hindi umulam ng baboy. Ayun, 400, magkano na ba? 405? 411. Tapos yung bangus, may katamtamang laki, 60 ang kalahati. Doon ako bumili sa looban ng palengke kasi mas mura doon. Ano to? 150. 150, 400, 500, 565. 565 na. Tapos, karne ng manok, 125, 700 na. Tapos, tilapia na pinaano ko na, pinagawa ko na doon sa palengke. Ano na to? 150 din. Nasa 800 na. Ayun guys, nasa 800 na yung pinamili ko. Hindi ko alam kung tama yung kwenta ko, no? Pero yung pagkain na to, within a week, kasi namamalengke ako Biyernes dahil pag Sabado, Linggo, doon lang ako may kasama. Kaya, yun lang, tipid-tipid.
Yan guys, tapos na tayo mag-ayos ng ating mga pinamili. Maghuhugas ako ng kamay at magkakape tayo.